Ayan mga kapartner, dahil marami tayong kahoy, mag-iihaw tayo ng tambakol. Ito yung iihawin natin. Hindi tayo gagamit ng uling. Kahoy ang gagamitin natin. Ang tawag naman nito sa English ay yellowfin tuna. Ayan kapartner, may baga na. Ilalagay na natin yung bakal niya na siya ang nagsisilbing screen. Ngayon magluluto na tayo. At tandaan lagi natin mga kapartner na ito ay hindi inaapura.
有人，
Kailangan dahan-dahan lang yung baga niya. Huwag niyong biglain. Kasi ito, madali lang ito maluto. Hindi katulad ng ibang isda na matagal. Ito, sandali lang ito. Kaya hindi kailangan malakas yung baga. Kailangan katamtaman lang. Kailangan mo siya i-adjust para ang isda natin ay hindi masusunog. At huwag nyo nang pansinin ito, yung parang may kalawang. Kasi nahugasan na natin yan. Ganyan talaga yung bakal, hindi naaalis yung kalawang. At saka walang bakal na hindi kinakalawang, lahat kinakalawang. At tatandaan natin kapartner, pagka ito ay hindi pa umaangat sa kanyang screen o kaya kung ano yung gamit nyo o kaya bakal, huwag nyong pilitin kasi yan ay nakadikit pa, hindi pa siya naluluto yung pinaka-skin niya. Wala namang itong kaliskis. Ayan o, nakadikit pa siya kapartner, kaya huwag natin pilitin. Pagka nabaligtad mo na yung isda kapartner, ito ay kailangan mong pisilin. Pipisilin mo siya. Pag malambot, ibig sabihin nun luto na. Pero pag pinisil mo at matigas pa, ibig sabihin hilaw pa yan. Minsan kasi kapartner, pagka pinisil natin, akala natin, luto na. Pero yun pala, yung sa loob ay hilaw pa. Sunog sa taas, tapos yung sa loob hilaw. Pagka matigas yung pagpisil mo. At pagpisil mo naman na malambot, ibig sabihin luto na yung pinakaloob niya. Hindi ka mangamba na hilaw dahil nga malambot na yung pagpisil mo. Sa hindi pa nakakaalam mga kapartner, ang tuna ay hindi nakukuha sa mababaw na parte ng dagat. Nakukuha po ito doon sa pinakamalalim na parte ng dagat. Hindi sila namamalagi doon sa mababaw. Halimbawa 12 dipa.
Hindi sila namamalagi doon o kaya 17 na di pa. Kasi yon may mga corals yun doon, tsaka mababaw, maraming mga bato-bato. Kaya gustong-gusto nila doon sa pinakamalalim kasi ang gusto yata nila yung malaya sila sa paglangoy. Ang tuna ka-partner ay makukuha sa madalas dito sa West Philippine Sea, sa bandang Palawan. Doon maraming tuna. Pagka palengke naman ang pag-uusapan natin, nandun naman sa General Santos, doon sa Davao, ang pinakamaraming tuna. Doon sa palengke nila. Doon talaga binabagsak yung mga tuna. Doon sa pinakapalengke nila, sa bayan nila. Ang GenSan ang pinaka-capital tuna dito sa ating bansa. Yung mga nangingisda natin dyan kapartner, shout out sa inyo. Yung lagi pumapalaot, alam nila yon. Wala talaga sila sa mababaw. Nandun talaga sila sa pinakamalalim na parte ng dagat.